Yo, what's up kamay? So, panibagong vlog na naman tayo ngayon. First time ko gagamitin ang GoPro mga kamay. Uh, sobrang thank you kay Sir Anonymous kasi ito na, gamitin natin. At uh, syempre, ipa-vlog natin ito mamaya i-upload pala. So, andito ako ngayon sa pwesto at uh, medyo okay ng pakiramdam ko mga kamay. At uh, kinilos ko na. Gawa ng panay ano, kung ihiga ko, mas lalong parang sasama ang pakiramdam natin. So, hindi naman umabot siya sa trangkaso pero masakit ang katawan ko eh. So baka nabigla mga kamay. So anyways, eh, dito tayo ngayon mga kamay sa ano natin, sa food cart. Yan, hindi na to natakbo at ano, ang may nagkaroon to ng problema nung nakaraan mga kamay. Na ano siya, na running flat, na butas. Anong nangyari, pinatingnan ko din sa vulcanizing kasi ano, uh, kalapit namin vulcanizing, putol na pala interior. <laughs> Kaya binubomba ko kanina, hindi na nag ano, hindi na nalobo ba kasi putol na interior. Pinalitan ko na. Pati yung sa unahan din, may problema din ng interior. Uh, pin pin pinalitan ko na rin ng bago. So para sa bagong interior yan. So, hindi siya natakbo mga kamay, gawa ng ano, uh, wala na naman tao dyan. Medyo ano, hindi tayo nakakakuha ng swerte sa ano, sa tao na mag-ano ito, mag, uh, magpapatakbo. Meron naman maayos kaso lang uh, may umuwi naman, nagkasakit. So hindi pa siya nabalik. Kung yun babalik mga kamay, medyo maganda yung tatakbo nito. Gawa ng uh, may diskarte yun, may diskarte yung tao. So yun, tsaka andito si Nami mga kamay. Hmm. Ayan, si Nami. So ilang <coughs> buwan na si Nami? November, December. Nasa ano na? Uh, eight months na mga kamay. So maya maya uwi na tayo. Gawa ng, meron lang tayong pinapakulungan ng karne para at least bukas, pag bukas natin, kasi magbubukas tayo ng parisan, eh piprito na lang mga kamay. So pagka pakulo, ilagay muna natin sa ref, tapos prito natin bukas. Ayan, ito yung dito yung pesto natin mga kamay. Oh. Medyo ano ngayon, na mahina ang benta sa totoo lang, para at least ano, alam ng lahat. So ito yung pesto natin, ano lang, simple lang yan mga kamay, parang turo-turo ng dating. Ginawa lang natin ng ano, <laughs> ng payag-payag na ano, na pansarado. So anytime na gusto natin magsara, makakapagsara tayo. So yun. At uh, two days kami sarado mga kamay. Sana ano, at uh, sabi nung may-ari, marami-rami daw nag, uh, naghahanap. Ang akala is ano, ang <laughs> balita is umuwi daw ako ng Bicol. So <laughs> mabira. Nag, sa, hindi ko lang nabanggit mga kamay at wala din akong kontakin na ate. So sinabi ko na sumama ang pakiramdam ko at uh, yun, sara muna. Kaya yun, we will uh, be right back, <laughs> promise. So bukas at uh, sa pagpapatuloy ng vlog natin, syempre idudugtong ko dito syempre ano yung magiging ano natin at uh, pinaka main topic, which is yung review and revenue update. Nakagawa na ako ng details, so nandun lang siya sa ano sa ano natin laptop at uh, mamaya idudugtong natin mga kamay para at least meron tayong ano uh, vlog for this day kasi mag-ano na, malapit na yung katapusan. At uh, by next month pala mga kamay, August one, Up to August thirty-one, one month, one month yun. Uh, mapapasali tayo sa ano sa challenge na ano uh, kung kumbaga ano uh, ang nag-organize si ano si Isprakatak, si Manay Mopan, si Sir Jerry Hunter yun, tas yung mga ano nasa likod nun yung Planet So Weird. So naka tayo, kasado na tayo, kasama natin si ano si na parang Ulin Ria, Ate Tabyang Gulay, si Burst Jason, si Kahaw, si ano si Kuya Tubal. So bali anim yata kami. At uh, si Tuglig sana kaso lang ano nagpass muna. So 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 sa lahat ng ano ng viewers natin diyan, syempre hihiling ko yung suporta ninyo kasi vlog po ang pag-uusapan dito. So habaan niyo po yung panood ng vlogs niyo at uh, don't skip ads para at least magkaroon tayo ng revenue. Wala siyang limit mga kamay, ah. Wala siyang limit, wala kang wala kaming ceiling na na habulin. So kumbaga uh, ano, talagang kung ano lang ano kalalabasan ng revenue, yun yun ano, kumbaga sa amin lang pataasan lang at the end of the month. So yun, hopefully uh, makakuha, makakuha kami ng maayos na revenue kasi yung pinag-uusapan dito yung pure vlog mga kamay. At uh, meron din kaming ina inalat sa amin na ano na tag ito na gawa ng ano ng live, pero kaso lang naka-turn off yung ano yung comment section, ay comment section yung ano yung super chat naka ano siya, naka off. So live lang talaga na one hour. Kaya yung ano nila, yung purpose nila is talagang ano sa vlogging, sa revenue, sa ads. So meron premiere tsaka regular na vlog. Sa premiere kasi pwede na ano mag, uh, magpalipad doon. So bahala na kayo. So control niyo yun. Kumbaga ako magba-vlog lang mga kamay. At uh, hopefully magampanan natin yung requirements. Kasi medyo mabigat ang requirements mga kamay. At uh, hindi siya biro. Gawa ng syempre mag-iisip tayo ng content na uh, pwede natin gawin at uh, pagsabay dito sa ginagawa natin ano, uh, mini business. So hopefully maganda dito, mag-take off na mga kamay. Medyo ano na tayo, uh, sawa na tayo <laughs> mga kamay sa ano, sa puro sadsad. Doon naman tayo sa pataas. So hopefully uh, by God's grace mapagbigyan tayo kasi hindi naman tayo nag ano, nag uh, nagpapabaya mga kamay when it comes sa uh, pagmamanage tas pag-a-asset dito sa business natin. So kita-kita tayo mamaya, mga kamay, sa idudugtong ko na ng review and revenue update. So let's go!
Yun mga kamay, let's continue. Nandito na ako sa bahay at uh, dadako na tayo sa ano, review and revenue update. So dugtong lang to kanina sa, sa ating vlog. So gamit natin kanina yung ano, GoPro, dito naman cellphone. At uh, meron tayong wireless na mic, wireless na mic na gamit. So i-discuss na natin mga kamay, syempre yung mga content creators uh, na select natin. So randomly, uh, kinuha ko siya sa, ano, sa dito sa community natin. Uh, kami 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 lang din at uh, hindi tayo lumalayo sa ano, sa mga ibang content creators. Saka na natin yan pag-usapan mga kamay. So yun, pito nga ang pag-uusapan natin. At the same time, syempre lahat ng details nakuha ko po sa kanilang channel at nag-create tayo ng ano ng R P M Which is ang average is nasa one point eight kasi doon naglalaro mga kamay yung ano, yung ano namin R P M. Ako, tapos yung ibang content creator na, na ano, creators na napagtanungan natin. So, yun. At ang palitan ngayon, ngayon nasa ano, fifty-eight point three zero. So, baka may movement uh, bago natin ginagawa ang vlog. So, hindi na natin na-include kasi ito yung preset na nakuha natin. At pati na rin ang views. So, doon natin kukunin yung ano natin, yung magiging uh, computation, views sa vlogs, and then R P M equals to revenue. Tapos i-convert natin sa Philippine peso. So, yun. Umpisa na natin mga kamay. Lahat ng details makapanood niyo po sa ano, sa ano natin sa screen para masundan niyo po yung sinasabi ko. At umpisa na natin sa pinakaunang vlogger. So, ito, si ano, Matepo Official Vlog. At uh, meron na siyang ano, nineteen point eight K. So, konti na lang mga kamay, magto twenty thousand na pa ito si Matepo. At uh, nakapag-vlog siya this July ng pito. Based sa ano natin, pagkuha natin ng, ano, ng details sa kanya. So, doon sa pito, naka thirty-seven thousand na views siya. Medyo may kababaan. At alam niyo naman po na talagang si Matepo isa yun sa, ano, sa masasabi kong active. Kahit na ganyan lang nakukuha ng ano, uh, views, tuloy-tuloy pa rin sa pag-vlog. So, yun. Doon sa thirty-seven thousand na yan, mga may nakakuha siya ng sixty-six point six na, na dollars na revenue. At uh, pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around three thousand eight hundred eighty-two point seven eight pesos. So medyo ano, uh, malayo pa siya sa hundred dollars. Pero ito naman mga may sa pure vlogs. Kasi alam nyo, hindi natin i-include yung perks. Kasi gawa ng hindi natin alam kung anong, kung ilan or magkano ang super chat nila at ilan nagpapamember sa kanila. So itong details natin, natin na nakukuha is through vlogging lang. So may potential na makakuha ng hundred dollars si Matepo and above. So kumbaga malayo-layo pa, may eleven days pa po kami para ano, matapos ang buwan ng July twenty twenty-four. So dadako na tayo mga kamay sa number two pag-uusapan. Ito si Marjorie Official. So si Marjorie meron siyang fifteen point one K na subscribers count at uh, nakapag-vlog siya this July ng sampu. Doon sa sampu na yon, nakakuha siya ng ano, seventy thousand five hundred na views, which is uh, pag kinuha natin estimated revenue niya, that's around one hundred twenty-six point nine dollars. So kumbaga graduate ba sa ano sa sa hundred dollars. So for sure makakasahod to si ano si Marjorie. So pag kinuha natin sa ano natin, sa pag kinonvert natin yun sa Philippine peso, that's around seven thousand three hundred ninety-eight point two seven pesos. So not bad mga kamay. Ah, uh, kumbaga si Marjorie, nakikita ko yung ano yung vlog niya, medyo ano uh, pumipick up. Hindi man lahat pero meron at meron siyang nakuhang views. Kumbaga meron na talaga ano, kumbaga supporter si Marjorie pag once na nagbo-vlog mga kamay. So kumbaga may ano siya, small community na sumusupport sa kanya. So kumbaga Ang ano lang is ka, kailangan ni Marjorie na mag-vlog, mag-vlog ng mag-vlog, halos kumbaga mag-daily vlog, kasi kung gusto niya maano, ma-enhance or lumaki yung revenue niya, doon talaga yan ano, mag, magpo-fall talaga. Kailangan mag- mag-vlog ng mag-vlog para lumaki yung revenue ng isang content creator. So anyways mga kamay, bay, nakakuha naman tayo ng anyways. So ano lang yun, parang ano lang, uh, segue natin. Dadako na tayo sa pangatlo mga kamay. Eto, med- medyo matagal-tagal na <laughs> natin tong hindi na di-discuss. Si Maring Inday Official. So nagbabago ng Y T name si Maring Inday. Meron siyang twenty-two point three K na subscribers count. Nakapag-vlog po siya this July ng fourteen. So medyo halos daily vlog, daily vlog si Maring Inday. Pero dun sa, pero dun sa to, fourteen ano, uh, vlog niya, nakakuha siya ng twenty-six thousand fifty views. So sobrang baba mga kamay. So isa sa mga ano, uh, nakita ko sa vlog ni ni Maring Inday is yung ano, yung pagbisita niya sa Piñan kina Bricks tsaka kina ano, kina Madi. So sa mga hindi nakakaalam, si uh, kumare ko si Maring Inday, uh, kumpare ko si Kabungot kasi ninong ako ni ano ni Bricks sa ano sa sa binyag. So yun, marami nakakautang <laughs> kay Bricks. So pag nakaluwag-luwag na si Ninong. So anyways mga kamay, dun sa twenty-six thousand fifty, nakakuha siya ng forty-six point eight nine dollars na, no, na revenue, which is pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around two thousand seven hundred thirty-three point six nine pesos. So medyo um, halfway si Maring Inday at uh, halfway pa rin din, lang din yung, ano, yung uh, araw at uh, may potential mga kamay na makagraduate yan ng ano, hundred dollars kasi meron din sumusuporta kay Maring Inday when it comes sa perks mga kamay. So nakikita niyo naman po sa, ano, sa kanyang channel. So yun, dadako tayo ngayon sa, ano, sa pang-apat. Ito si Kahilas Official. So si Notify May, si Kahilas May, nagbago, nagbago din yung Y T name mga kamay. So meron siyang eight point eight point two K na subscribers count. Nakapag-vlog lang po siya this July ng dalawa. So why happened? Why happened? So what happened mga kamay? So hindi natin alam kung bakit uh, hindi siya active when it comes sa, sa, ano, sa vlogging. Hindi natin alam mga kamay kung, kung ano, uh, busy sa personal. So yun, dun sa dalawang vlog, nakakuha lang po siya ng thirteen thousand eight hundred eighty-seven na views. So mga kamay, pag hinati mo yan, <clears throat> merong ano, magandang ano, uh, average view si ano si Kahilas. So sa kanya lang talaga, kailangan niya lang talaga mag ano, mag, mag uh, maging active sa pag-vlog. Kasi pag once na nag-active siya, pa six thousand, six thousand mga kamay, at the end of the month, medyo makakuha siya ng maayos na revenue talaga. So for sure yan mga kamay, makakuha siya ng maganda-ganda din na, na revenue pag once na naging talagang super active siya, no, si Kahilas. So yun, meron lang siyang ano, twenty-four point nine nine dollars na revenue doon. At pag kinonvert natin sa Philippine peso, that's around one thousand four hundred fifty-seven point three zero pesos. So sa atin naman is minimum one hundred dollars, that's five thousand kung sa fifty pesos ang conversion ng isang dollar. So dapat hundred dollars, five thousand, medyo malayo si Kailas at uh, uh, may posibilidad kasi wala namang posible mga may sa mga content creators. So once na nag-vlog yan, uh, pwedeng mag-viral talaga. Kahit isang vlog lang, pwedeng ano, uh, isa dun sa mga example ko mga may si Tuglig. So biruin nyo mga may si Tuglig, meron siyang ano, hundred thousand na ano na, na views sa kanyang pag ano, pangisda, diba? So ganun po ano isang uh, kalakaran dito sa SOCMED. So anything goes na ano na iba-vlog nyo, pwede siyang ano mag-viral. So instantly. So isang vlog lang, pwede ka na makagraduate sa hundred dollars. So yun. Dadako na tayo sana sa panglima. Ito, yung ano niya, partner, si Kabungot Official. So si paring Kabungot, meron na siyang one hundred ten K. So medyo stagnant siya sa subscribers count. At uh, nakapag-vlog lang po siya this July ng anim. So medyo laylo din si ano, si Laylo or Laylo si paring Kabungot sa pag-upload. So doon sa na vlog, naka ninety-two thousand views lang po siya. Which means pag kinonvert natin, pag, uh, pag kinonvert natin yan sa P D P, sa revenue, that's around one hundred sixty-five point six dollars. So medyo mababa sobra doon sa nakukuha niya ng ano, uh, average monthly. So yun. Pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around nine thousand six hundred fifty-four point four eight pesos. So like I said mga may, uh, hindi ko alam bakit hindi nag-upload siya, no? Baka hirap sila sa pag-create ng content. Yun talaga yung isa sa mga problema ng mga content creators. So ako din mga may, uh, hindi natin alam kung ano bang magandang i-content na pwedeng panoorin ng ano ng viewers. Sa akin kasi, uh, as of now, ito lang ano natin eh, yung nagagawa natin si Tom Vlog, uh, kahit pa paano nasusuporta, na, napapanood yung vlog natin kasi yung mga viewers ng community natin eh syempre gusto din malaman yung uh, updates ng mga ano, mga kasama natin ng mga content creators, lalo na pag sinusuportahan po nila yung ano, yung yung dinidiscuss natin na ano, na vlogger. So yun, dadako na tayo syempre sa pang-anim. <clears throat> Ito, medyo matagal ko na rin hindi na-discuss. Si Kangiti, si Step Official Vlog. So ano na ba nangyari sa kanyang channel? Ito, mga may, this July, meron na siyang thirty-five point nine K subscribers count. So konti na lang, thirty-six thousand na si Kangiti. At uh, nakapag-vlog lang po siya this July ng tatlo. So medyo laylo din si Kangiti. So meron ako nakita ng post yata vlog na parang nagpapagawa ng gown. Hindi ko alam kung matutuloy ang kasal niya ano, or ikakasal na ba sila ano to. So let's see mga may kung ano officially matutuloy na. Uh, antayin natin mga may ang susunod na kabanata. So yun, that, dun sa tatlong vlog na yun, nakakuha lang siya, nakakuha lang po siya ng thirty thousand. So pag dinivide natin sa three, that's around ano, ten thousand per vlog. So malakas ibig sabihin mga may. So kailangan talaga nila mag-vlog ng vlog sa kanilang channel. So kasi ten thousand mga may, hindi na ano yan, hindi na biro yan na ano na views sa kada vlog. Magandang ibibigay sa'yo ng revenue kahit na one to one lang. So not bad.
So, yun. Meron siyang ano, sixty-eight point four na revenue na dollars. So, walang imposible mga kamay na pwede itong makasahod at the end of this month. So, yun mga kamay. Pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around three thousand nine hundred eighty-seven point seven two pesos. So, medyo mahaba pa, eleven days pa yan. At uh, for sure naman mga kamay, uh, may perks din to si, ano, si Kangiti eh. So, lately lang nila na-activate mga kamay kasi hindi nila ano, masyado na napagtuunan ng pansin ng membership, tapos yung mga super chat. So, maga lately lang nila na ano na, <laughs> na pag, pag uh, nai-on gawa nung siyempre napasali sila sa ano sa sa pa-challenge pa. So, kumbaga pag membership may ano may ano may additional sila na ano na na income. So, for sure makakasahod to si ano si, si Kangiti kahit uh, sa minimum or above siguro mga kamay. So, yan po yung performance niya this July ha. Hindi po yan pagkabuuan. July lang po yan. So, ito na. Yung pinaka-last. Siyempre, ang kanyang partner din. Si Kanuto T V, si Ken. So, bago tayo <laughs> magtuloy, may nagtanong sa akin sa live stream mo yata yun, no, sa comment, kung uh, meron kaming ano ni Kanuto. Wala po mga kamay. So, ganun, ganun <laughs> naman kami mga kamay. Uh, hindi naman kami basta-basta araw-araw nag-uusap. So, pag may kailangan lang, pare ako may kailangan, pwede ko siya i-chat. Si Kanuto, pag may kailangan, pwede niya ako i-chat. So, wala po sa amin na namamagitan na, ano, na conflict mga kamay. Kasi, uh, yung mga ano naman nila sa through personal, so di tayo na, nag, nagdidig in sa mga meron sila na nasasangkutan ng mga issue or anything mga kamay. So, sa atin naman, kung kailangan na nila yung advice natin, so sa time tayo pwede mag, ano, mag, mag, mag-ambag or mag, magsalita uh, yung base sa kaya natin mag-advise. So, pero kung ano, hindi hindi tayo nakikipa, nakikisali o nakikisaw sa mga kamay. So, yun. Anyways, eto na. one hundred twelve K na subscribers count kay Kanuto. Nakapag-vlog po siya this July ng lima. So, hindi rin ano, active si Kanuto sa kanyang pag-vlog si July. So, <coughs> dun sa limang ano, sa, sa limang vlog, naka sixty-four thousand two hundred views siya. So, halos ano din mga kamay, ten thousand din above ang kada vlog niya kung i-ano natin, i-divide natin. So, maganda din mga kamay. So, ibig sabihin, uh, more vlogs lang talaga ang ano, ang kailangan na gawin ni na Kanuto. Kasi nakita ko naman sa ano niya, sa sa channel niya na doon naglalaro lagi yung views niya. nine thousand, ten thousand, thirteen, fifteen. So, by average, doon naglalaro yung ano niya, yung kada vlog na views. So, anyways mga kamay, one hundred fifteen point five six dollars yung ano, yung yung conversion nun, yung views niya. Uh, pag kinonvert natin sa Philippine peso, that's around six thousand seven hundred thirty-seven point one five pesos. So, for sure mga kamay, sure ball na one hundred fifteen. Ang uh, ano lang is uh, magkano magiging uh, actual at magiging total at the end of the month kay Kanuto. So, hindi na ito bababa ng ano, ng siguro mga two hundred. So, not bad mga kamay kasi ten thousand is ten thousand mga kamay sa mga content creators. So ako nga eh, hinahabol ko lang hundred dollars. So kung pag mapagbibigyan tayo na mabigyan tayo ng chance na maka two hundred, three hundred, not bad mga kamay. Kumbaga, sobrang katanggap-tanggap na yun mga kamay sa atin. So, yun. At uh, paano yan mga kamay? Na-discuss natin ang ano, pitong content creators sa mga viewers natin dyan. Kung meron kayong ano gusto i-feature. Dito lang muna mga kamay sa, ano, sa community natin. I-discuss po natin. So, meron kasi nagko-comment na, ano, na, na outside sa community natin. Uh, later on siguro i-picture natin yan. At uh, sa mga viewers nga, pag may ano kayo suggested na content creator, please ano, i-comment nyo lang po sa ano, sa comment section dito sa vlog natin para may discuss natin uh, ASAP, as soon as possible kung pag may time tayo. At uh, yun, bago tayo magtapos ng vlog, uh, laging paalala ni BDOGZZ na don't skip ads sa lahat ng ano ng content creator na sinusuportahan nyo. So sama nyo na po ako at uh, habaan nyo po yung panonood kasi dyan lang po kami kumikita sa ads mga kamay. So the more haba na pinapanood, the more kita ang magkakaroon kami. So yun. At inuulit ko po mga kamay, bago tayo magtapos ng vlog, uh, meron tayong upcoming na challenge this August twenty twenty-four. So uh, hinihiling ko po yung ano, uh, suporta nyo sa ano, sa channel natin para at least makamit natin yung highest na ano. Wala kaming ceiling na kung magkano ano, uh, i-achieve namin. Kumbaga, ang pinaglalabanan na namin, makapag-create kami ng content at the same time, uh, makakuha kami ng kung sino sa amin pinakamataas na revenue. So at the end of the month, through vlogging mga kamay ha. So panay mga kamay, sobrang thank you. At uh, sabi ko nga, see you sa next vlog po natin mga kakamay.